Sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng forty-five years, na-sold out ang Kapampangan sisig ng Trellis Restaurant matapos itong lumabas sa longest-running food and travel Netflix series na Somebody Feed Phil. Tampok sa Season eight Episode seven ng show ang Filipino cuisine kung saan bumisita sa Pilipinas ang host na si Phil Rosenthal kasama ang content creator na si Erwan Heussaff. Isa sa mga pinuntahan nila ay ang Kapampangan-owned restaurant na Trellis sa Quezon City. Personal na inihain ng owner at kabalen chef na si Claude Tayag ang kanilang sizzling Kapampangan sisig kay Rosenthal at sa unang tikim pa lamang agad itong nagustuhan ng host at tinawag na chopped up delicious pork at absolutely delicious. Dahil dito dumagsa ang mga customer sa Trellis, dahilan para ma-sold out ang kanilang sisig sa unang pagkakataon. Ipinahayag ng Trellis sa kanilang Facebook page ang pasasalamat sa mga dati na at mga bagong taga-suporta. Ayon sa Center for Kapampangan Studies ng Holy Angel University sa Angeles City, Pampanga, ang sisig ay nag-ugat sa Kapampangan cuisine at unang naitala noong seventeen thirty-two bilang isang sour salad na gawa sa prutas o gulay tulad ng hilaw na papaya at bayabas na nilagyan ng suka upang mapawi ang pangangasim lalo na sa mga buntis na naglilihi. Ngunit noong nineteen seventy-four, muling binuhay at pinasikat ni Lucia, Aling Lucing Cunanan ng Angeles City ang sisig. Nang aksidente umanong masunog ang iniihaw niyang tenga ng baboy at sa halip na itapon, hiniwa niya ito, nilagyan ng suka, sibuyas at pampalasa. At ito na ang itinuring na new version ng sisig. Dahil dito kinilala si Aling Lucing bilang Sisig Queen at ang Angeles City bilang Sisig Capital of the Philippines. Samantala, ayon sa naging press statement ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa kanyang Facebook page, malaking tulong sa food at culture tourism ng bansa ang pagkakabilang ng Pilipinas sa serye. Aniya, ang episode ay nagpapakita ng yaman ng lasa at init ng pagtanggap ng mga Pilipino sa mga bisita. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.